Huwag muna tayo umuwi.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr.
Buti nakatalon ako, grabe oh. Ang bilis ng talon ko. <laughs> Nahulog. La, lalim. Lalim yun, kailangan may lubid. Kailangan may lubid. Ah, layo ng bagsakan. Lalim yan.
Buhat, buhat! Langya, buti nakatalon ako ah.
Tulong, tulong, tulong.
Aerox ko naman. Lubid. Dapat may lubid, no? Wala, lalim ng binagsakan.
Lalim.
Master, buti nakatalon ako.
Sige, abot-abot na lang, abot-abot.
Abot-abot na lang. Grabe, lalim binagsakan.
Tulong muna, ba? Video ba? Oo, oo. Abot, abot, abot.
Yun oh. Hawak, hawak, ay! Napasama pa. Viral na. Viral na. Oo. Ila, ila. Atak.
Wala pa
Hawak, hawak.
Tao ko hinawakan.
Hawak, hawak, hawak ata.
Hawak ko.
Hawak, hawak, hawak kamay, hawak kamay. Dito ka.
Para si Babalo po. Nabali yung sangay.
Si Renier yung na-viral.
Sabi mo siya yung driver, no? Nabali yung sangay. Puta. Si Rainier pa rin driver. Ranger. Para si Babalo binali yung sangay.
Ila, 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 ila.
Sabay pa.
Ila.
Sabay sa tao doon.
Ay, hindi. Mahirap, mahirap kasi yun eh.
Dagdag pa isang tao.
Hey!
Rainier para si Babalo.
Mabigat, mabigat! Bigat, dami tali. Tali talaga yan. Tali ko. May tali sana eh.
Mabigat ang ibigay sa
Hey! Yun! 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 Oh, sige pa, sige pa daw. Sige pa.
Oh, sige pa.
Pa. Hawak kamay, hawak kamay.
Rainier para si Babalo. Bali sa
Oh, sige pa, buhatin pa.
Ranger to.
Para si Renier yung viral ah.
Si Rainier mo pa si Babalo na bali sa kaputa. Ranger.
Nabali yung sanga eh. Ah, grabe dito, bibong-bibo.
Laglag ako. Bali, brrr.
Laglag si Renier din, laglag yung motor. Buti walang natamaan.
Nabali ang sanga po.
At ganito kasaya sila dito pag may na ano. Ay, uy, malapit na eh. Yan, yan, kunti na lang. <coughs>
Ayan na, malapit na.
Malapit na. <coughs> Ay, baka ma-shoot yan ha.
Lalabas na tayo, lalabas na tayo.
Uy. Uy, viral ka. Lolo. Yan na.
Oh!
Oh, yan. Ah, malaking tulong pala yung mga ano, mga vlogger. Malaking tulong si Renier yung viral.
Putang na ako yung nag-viral.
<laughs> Gumulo.
Ako yung nag-viral. Nabali ang sanga.
<laughs> Title na ba yan siya ano? Ayun oh, naangat din. Malalim yun ah. Ano mga boss oh. Malalim yan. Yay! Woo! Ay, tama-tama, may pulis. Sakay na yan! Sakay! Yay! Ang saya-saya!
Happy New Year!
<coughs> Aerox 26.
Walang balik.
Aerox pala, kulay black oh.
Importante yan.
<coughs> Wala yan kasi ano, malambot yan eh. Hindi naman ano eh.
Yung ano mo.
Tatakbo pa yan. Anong damage? <coughs>
Okay pa naman eh.
Wala bang damage? Ay, tanggal yung mga dalawang ano. Dalawang side mirror tanggal. <coughs> Tanggal yung dalawang side mirror. Yay! Ah, kumain ng ano, likabok oh.
Lupa yung
Wala, sira yung ano.
Hindi, pala, bali ano?
Bali yan.
Bali.
<coughs> Ay, bali.
Hindi naman O kasi tumama dun sa ano, yun. Doon sa may puno. Tumama kanina.
Hindi na tatakbo yan.
Tatakbo pa yan.
Tatakbo pa pero hindi na ano.
Kaso may lamat yan. Tumama dun sa may troso eh.
<coughs> Hirap lumang
Dahan-dahan lang. Ah, okay naman. Walang ano.
Hindi, yung harap yata parang giwang-giwang yun eh.
Hindi. Yung harap. Meron ito. Kasi lang may gear oh.
Oo, buti meron yan.
Buti na kinain ako ng laking tulong ng gear mo.
Hindi naman matibay yun eh. Parang ano lang yan sa gas-gas.
Hindi kagad na ano yung ano. Pero okay lang yan.
Ah, si Renier yung viral.
Dahil si Oscar nalaglag ah. <laughs> Baka mamaya may mawala dito, nakapost ka agad ha.
Sumimplang. Ah.
Gutom ako.
<laughs> Ako din, kakain lang muna ako.
Kung saan nabali. Kakain lang ako, kakain lang ako. <laughs>
Ayun oh, kumain ng putik oh.
Bote, swerte ito.
Oo! Nahulog.
Meron lang. Tingnan mo nga yung ano, ito to. Ha? Di ba putol?
Hindi, buo, buo.
Ah, sa'yo yung susi. Ah, sa'yo. Ito. Pasok. Tatakbo pa yan. Takbo pa yan. Daan-daan na lang, boss. Kaya ng puti ko. Cellphone, cellphone. Cellphone mo.
Na ano daw yung ano, bumaba yung manibela.
Oy, nagbuhat daw, libre siomay daw.
Oh, tara, tara.
Kami nagbuhat eh.
Si Renier
Na ako, wala akong pamalis na
Si Renier ang nagbuhat. Nung nahulog.
Libre niyo yung siomay.
Ay.
Ay, gumagana na. Nagana, nagana.
Parang bumaluktot yata konti ito.
Bumaba yung baluktot, tumama doon sa may poste eh.
Ah, baluktot.
Sa puno.
Takbo pa. Takbo pa, hanggat wala pang manghuli. Baka may pulis oh, maano yan eh. Kakarga nila yan.
Hindi. Dyan lang, dyan lang.
Hindi, tandaan lang.
Manukan ka na lang, manukan.
Oo, nag-rides lang. Doon na lang sa kubo. Ay, takbo pa.
Alis ka na.
Uy, may damo pa.
Pre, diretso mo na, pre.
Diretso mo na. Diretso mo na, para hindi ka mahuli. Damo pa oh. Kumain ng damo. At tumakbo pa. Ang bilis pa oh.